May na may naamoy daw po na ang ilan sa nagsulong ng impeachment niyo sa ginawang pagpapaliban ng Senado sa impeachment proceedings, may mga nagsasabing na allegedly may pinoprotektahan at kinatatakutan daw po si Senate ah, President uh, Escudero po.
Um, well, sa pagkakilala ko naman kay Senate uh, President Chiz Escudero ay hindi natatakot yon. In fact, isa siya doon sa mga, kasama ba siya sa Spice Boys?
Hindi, pero impeachment ni G M A tatlong beses.
I don't Yes, no?
Yes, three times.
Oh yes, there was there was a group called Spice Boys at the time sa House of Representatives, 'di ba?
Yes.
Yung mga ano, matatapang na mga ba, ah, oo, mga batang congressman.
Yeah, yeah, yeah. Bat, mga batang ano. Congressman.
Parang kasali siya doon.
But sa impeachment po, siya yung minority floor leader during the time of uh, G M A.
Ah, yeah, so anyway, yes, we do not remember him na, I do not know him na natatakot na klase na ah, ano, ah, politiko. So, hindi ko lang alam saan nanggagaling yung sinasabi na takot na si Senator Chiz Escudero. Hindi ko alam saan galing.